Ito ang nagustuhan ng mga KimPau supporters, ang palagiang pagbibigay ng oras kahit masyado na silang busy sa trabaho. Naglalaan ng oras para makapagbonding at makapag-usap na sila lang dalawa. Ito siguro ang isa sa selebrasyon matapos ianunsyo muli sa publiko na muling napili o nanominate si Kimmy bilang Best Actress Award bilang pagganap sa ikalawang proyekto nila ni Paulo Avelino noon na What's Wrong Secretary Kim. Makakalaban niya ang ilang actress sa China, Hong Kong at Australia. Ganito kalakas at kahusay si Kimmy, pang-international na. Ito na siguro ang pinakamagandang regalo na natanggap niya. Lubos na ipinagmamalaki ng Kapamilya Network. Siya lang ang kauna-unahang nakapag-uwi ng ganitong achievements. Ayon nga sa mga komento, panigurado, masayang masaya si Sir Deo sa magandang career ni Kimmy. Siya ang dahilan kung bakit biglang usbong ang blessings. Nakakakilabot matapos pumanaw ni Sir Deo, literal na inulan ng proyekto at awards ang tagal niyang hinawakan ng dalaga at nanindigan sa kakayahan. Nagbunga ang paghihirap ni Sir Deo. Inilaban niya rin kasi ang KimPau Love Team. Sa kasagsagan ng linlang, maraming bumatikos kay Kim Chiu. Hindi nagustuhan na siya ang bibida doon at magiging kapareho ni Paulo Avelino. Ngunit nang magsimula ito, ay grabe at nag-uumapaw ang mga papuri.